Nagulat ang ilang senador sa mga nakita nila nang inspeksyonin ang niraid na POGO Hub sa Pasay. At kasabay niyan, ginisa ang PAGCOR kung paano nakalusot sa kanila ang pasilidad ng prostitution den at may torture chamber pa. Nasa frontline ng balitang yan si Justinne Punsalang.
Mismong mga senador na ang personal na nag-inspeksyon sa POGO Hub ng Smart Web Technology sa Pasay na sinalakay ng mga operatiba noong nakaraang buwan. Sa paglilibot ni Senator Risa Hontiveros at Sherwin Gatchalian sa POGO Hub, isa-isang pinakita sa kanila ang mga istruktura sa loob. Gaya ng mga kwarto ng spa, pharmacy, K T V bar at ang sinasabing aquarium na ginagamit sa prostitusyon sa loob ng POGO. Pinasok din nila ang nadiskubreng torture chamber kung saan pinahihirapan umano ang mga hindi nakakakwota sa love scam.
Gaya niyo po, nashock din ako sa nakita nating torture chamber. Walang ilaw, walang pagkain, pasa-pasa, at bugbog-bugbog ang sinapit ng mga biktima.
Matapos ang inspeksyon sa loob na rin mismo ng POGO Hub, ginawa ang pagdinig ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality. Dahil hindi makapaniwala sa mga nakita sa loob ng POGO Hub, ginisa ni Senator Gatchalian ang mga opisyal ng PAGCOR. Tingin niya, hindi ginagawa ng ahensya ang mga mandatong regular na inspeksyonin ng mga POGO Hub.
So,
We inspected this.
hindi nyo nakita yung massage parlor and aquarium?
Ah, kasi sir, parang ano lang siya, sir, secret door. May secret door, sir, tapos nakalock yan sa loob.
Anong klaseng inspection naman ginagawa ninyo? I mean, kitang-kita na, diba kitang-kita no, massage parlor,
Ah, sir. Ah, kung makita niyo sir yung entry, parang ano lang siya, parang it's a room.
may aquarium.
Giit ng PAGCOR, limitado lang ang mandato nila sa pagbabantay sa mga POGO. Kaya madalas daw sila nagpapasaklolo sa Department of Justice at sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C sa ganitong mga operasyon.
Workers gate, sir. Ah, hindi namin mapasok yan. May
Because this is, in my opinion, this is a failure of regulation. If we are just doing our jobs properly, regulating, hindi mangyayari lahat po ito eh.
The problem is, sir, wala kaming ang ano, enforcement, ano, I mean, we don't have the police power, sir. Kaya nagre-rely kami sa P A O C, sir, sa, sa D O J palagi.
Bukod sa prostitution din, isa pa sa ikinababahala ng mga senador ang sandamakmak na government I D na nakumpiska sa isa pang POGO Hub na sinalakay noong Agosto. Tanong tuloy ni Hontiveros, paano nakakalusot at naiisyuhan ng ganitong government I D ang mga dayuhan?
Kung may dayuhan na dahil nakakuha ng ganitong mga I D, pati ng citizenship natin, ay pwedeng magkunwaring may loyalty sa Pilipinas, pero ibang national interest pala ang isusulong, eh malinaw na banta sa national security natin.
Dahil sa kaliwat kanang problema sa POGO, nagkasundo sina Hontiveros at Gatchalian na parehong irerekomenda sa kani-kanilang komite sa Senado ang permanenteng pagpapasara sa mga POGO. Hindi raw malaking kawalan sa bansa ang mga POGO dahil kung tutuusin, may utang pa raw silang buwis sa gobyerno. Nagbabalita mula sa Frontline, Justine Punsalang, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.